Na ito na ating pangalawang dive yun, may patay na solid, na ito may buhay. Itong unahin ko man ng orinis mga kapares, mas malaki ito at baka makatakas. Mm-hmm, gitik. Ayos na ito, pandaradagdag sa unang dive natin. Nanin solid na yon. Ating hanapin mga kapares yung solid. Naroon, nakatago sa pinakailalim ng butas. Mm-hmm, huli ka dyan. Nana kayong patay na solid na yon. Wala na yata, baka kinain ng kasag. Buti pang kinukuha yung patay na solid bago ako namana. Baka kinain ng kasag, sayang pa yung isda. Hanap tayo ulit dito sa butas tayo masilip. Oy, na ito yung patay na solid. Ay salamat, nakita ko rin. Mm-hmm, double dead. Pinanakuli mga kapares dahil malalim kaya ang butas, hindi abot ng kamay. Nakatakas siguro ito sa kasamahan ko kanina. Ay tama na sa parting katawan sa may bitukahan. Hanap na naman tayong isda. Oy, na ito. Rapog or gatasan mga kapares kung tawag dito sa amin. Dito sa amin, ito por piraso, five hundred, di na por kilo. Dalawa sana ito mga kapares, kalay isa, yung kaasawa sumuot sa butas, sinusungkit ko palabas, lalong sumuot sa pinakailalim ng butas. Ayaw magpahuli yata. Ito na lang ating huli mga kapaders. Sayang ito, dagdag dilisya na rin ito. Ganitong klaseng isda, hirap makita, akala mo'y bato. Hanap na naman tayo ulit mga kapaders. Uy, ang daming isda, malalim pa ang butas. Andito mga kapaders, meron akong dadakutin, dinukot ko sa butas. Na ito, kupa pang malaki. Uy, na ito. Uy, pandaradagdag. Pang turista bukas. Salamat ulit Lord na marami. Magandang biyaya ito. Big na kuha pa. Kwartang linaw na. Hanap tayo ulit mga kapaders dito sa butas na ito. Malaking urinis. Mm-hmm, giti ka dyan. Ay hindi. Buhay pa pala mga kapaders. Ayos na ito dito mga kabunot. Huwag ka na magparalikot at hindi ka dyan mga kabunot. May sima yung pana akong yan. Hanap na naman tayo na ito mga kapaders. Kita ng bahura. Yung ibang kula po wala ng dahon. Walis-walis na kung tawag sa amin. Mm-hmm, kanuping. May karatig na balatan. Buti hindi tinamaan yung balatan mga kapaders. Ayan. Tinamaan sa palikpikan. Ayos itong pandaradagdag sa unang dive natin. Hanap na naman tayo ulit mga kapaders dito sa butas. Kunting tiyaga-tiyaga lang. Oras ngayon, alauna. Na ito nakasuot. Lapu-lapu mga kapaders. Mm-hmm, huli ka dyan. Uy, dalawa mga kapaders. Mag-asawang liglig.
Ito, kakasako ang pana. Na ito yung kasawa, hindi lumayas. Mm-hmm. Huli parehas. Bali dalawa mga kapaders. Mas malaki itong isa, yung isa medyo maliit, baka yan ang babae. Itong malaki, ito ang lalaki, malaki ang tiyan. Baka nagkamali ako pa kapag malaki ang tiyan, buntis. Pero may lalaking malaki ang tiyan. Ito nga pala ang pinagpapanaan mga kapars, ito pala yung buldir ang tinatawag sa amin. Mga giting na bato, yung mahilig makapurol ng dulo ng pana, na ito may lapu-lapong nakasuot. Mm-hmm, huli ka dyan. Barongis na kulay itim mga kapaders. Ayan, yung lokal na barongis pero lapu-lapu rin ito. Kasama ito sa one fifty ang kilo ng ating mga nahuling sibungin or liglig. Hanap na naman tayo mga panang isda. Kunting tiyaga lang na ito, nakatago sa puno ng kulapo, walang dahon. Mm-hmm, manitis or timbungan. Bitilya uli, another one fifty ang kilo. Salamat Lord na marami sa biyaya ngayon. Ayos man ang ating pangalawang dive. Delikado mga kadalin siya rin ng mais, ayos man. Ang problema lang mga kapas, ngayong buwan na ito, tambakan ng isda, medyo nababa daw ang presyo. Na ito ulit, liglig na naman. Mm-hmm, lapu-lapu uli. Gayo talaga mga kapas dito sa amin, pag nalagas ang kulapo, ganitong isda na labas. Mga kauser, nakatago ito sa ilalim ng kulapo, manakasuot lang sa mga butas. Hanap tayo uli. Na ito, liglig na naman. Ayos. Mm-hmm, G T ka dyan. Kwartang linaw na ito bukas. Tsatsaga-tsaga ko ito mga kapars, kahit ganito, lapu-lapu ito, magandang presyo na ito, one fifty. Kahit walang ibang isda, basta't ganito, masaya na ako. Magandang biyaya ito ni Lord. Hanap tayo uli mga kapaders. Uy, na ito pa, kauser uli. Mm-hmm, lagatak ka dyan. Kaya lang, dulo ng pana ko, lagatak din, mapurol na mga kapaders. Baka maya-maya ang isda ito, dupla sana. Mamaya, pagkatanggal itong isdang ito, titinan ko yung dulo ng pana natin, baka wala ng talim. Hasain ko bago tayo mamana uli. Hanap na naman tayo. Sana mayroon pang kasamahan. Konting tiyaga laang na ito mga kapaders. May nakatago. Bigan. Mm-hmm, huli ka dyan. Ito. Ayos na ito mga kapaders. Yan. Naglalabas talaga ang bigan pag itong nalagas ng kulapo. Kapag nawala ng dumi ng bahura, dito nyo makita ang malaking bigan sa bahura. Palangoy-langoy laang. Hanap tayo ulit mga kapaders. Naroon, maraming isda. Uy, na ito, malaking lambingan. Maamo laang pati. Mm-hmm. Adoy, makakapunit pa. Buti at makunat ang balat na ito mga kapaders, pati kaliskis, matigas. So ayan, oh, labit. Kung ito ay ibang klaseng isda, delikado, baka ito nakapunit na kanina pa, kahit anong pulyang. Yan. Makunat talaga ang balat ng lambingan, parang pagmamahal kasing kunat. Hanap na naman tayo. Konting tiyaga na ito. Timbungan ulit, nakatalikod. Mm-hmm, huli ka dyan. Tinrider ko na mga kapars, baka lumayas pa kaysa paikutin ko pa. Na ito pa sa butas, nakaharap sa atin. Mm-hmm, lapo-lapo ulit mga kapaders. Barongis na brown. Ayos ng pandaradagdag. Bumabalik ulit Lord ang walang sawang pasalamat sa iyo sa magandang biyaya ngayong gabi pinakita mo sa amin. Hanap tayo uli na ito pa, taligbago, pangatlong pana. Mm-hmm, tuhog kayo sa pana ko lahat.
Nasa na pang magsamaan na kaya na ito. Ayos to mga kapaders, nagalabasan ng mga isda, palibasa mamadaling araw na kaya. Na ito pa, malaking bigan, maamo. Mm-hmm, gitik, mataan tama. Ayos na ito. Malaking biyaya ito mga kapaders. May pambigas na tayo bukas pag ito na ibenta. Salamat na naman. Sana may kasamaan pa ito. Laking bigan to mga kapaders. Ya, sarap panain. Kwarta na. Hanapan ko pa ng kasamahan. Baka mayroon pa na ito. Solid na naman. Pandaradagdag. Mm-hmm, lagata ka dyan. Oh, iti ko ang dulo ng pana ko. Sobrang lakas kaya ng kargada ng pana ko. Pag hinaan ko man ang isda, baka duplasan, ugtulan, hindi talaban. Oh, bahala na. Ayos na yan. Pinagtiyagaan. Hanap na naman tayo. Sipati na lang isda para tamaan ang dulo ng pana kahit tiko. Ito, ating plangkitahan. Mm-hmm, tinatamaan pa naman kahit tiko ang dulo ng pana natin mga kapaders. Malaking kaibahan talaga pag nalagas ang kulapo. Bukod sa may kulapo, madala ang isda. Pero pag lagas ang kulapo, may isda na labas. Hanap tayo ulit mga kapaders. Na ito, kauser nakatago sa butas. Mm-hmm, gitik pa man, nakakachamba pa. Delikadong mataba ngayon ang kauser mga kapaders. Malaki ang tiyan. Awang ko lang, baka parang busog laang. Ayan oh. Busog yata mga kapaders, baka busog na mga kinain. Hanapan ko pa ng kasamahan. Oy, na ito, sumalubong sa atin. Mm-hmm, huli ka dyan. Malaking bigan. Uy, ayos na. Salamat Lord. Malaking biyaya na naman ito, malaking bigan. Kwartang linaw na. Another one fifty. Pasala po pag ito kalaking bigan. Hanap na naman tayo. Ayoy, kapal ng kulapo. Uy, na ito, isda mga kapaders. Mm-hmm, timbungan. Nahan kayang kasamahan pa na ito. Ating hanapin. Uy, nandito mga kapaders. Uy, danggit ito or balawis. Ayos. Mm-hmm, huli ka dyan. Uy, malapad na balawis ito mga kapaders. Ito na sinasabi ko. Pag nalagas na ang kulapo, may danggit na. Na ito pa. Mm-hmm, bali dalawa mga kapaders. Maraming maliliit pang danggit. Yung mga, baka yun, mga medium kung tawag sa amin. Pero wag na muna, ating pipili na pinakang malaki. Pag mayroong malaki, ay na ito pa malaki mga kapaders. Mm-hmm, pangatlong pana. Ayos na ito. Ating atsaga-atsagaan ito mga kapaders. Labas na ang danggit. Pag itong nalagas na, ubayan, walis-walis na ang mga kulapo. Wala na mga dahon ang puno. Pangarap ko sana isang rapper, kaya lang noon mahirap ang buhay. Hanap tayo ng mga kapaders. Nandito, may danggit na naman. Malaki, malapad. Mm-hmm, lagata ka dyan. Iba talaga pag hindi nakapag-aral mga kapaders. Malayong abutin ang pangarap sa buhay. Pero sa panahon na ito, sipag at tiyaga laang. Huwag natin kalimutan ang nasa taas, anyan lagi sa atin nakagabay. Ganitong danggit, tambakan ito ngayon September dito sa amin. Naroon mga kapaders, malayo pala ako, malaking nukos. Nangangain ng isda at nilalapitan. Maamo lang pati.
Oy, napana ito. Oy, ayaw umpag umigkas. Butit umigkas kaagad. Ay ha, malapana ito. Masayangan pa yung nukos. Butit nangangain ng isda, maamo. Sa mga gusto po dyan bumili ng isda namin na huli, comment lang po kayo sa aking Facebook page, Father and Son Vlog. Sobrang sakit na aking lalamunan, pero hindi ako titigil. Alam ko nandyan lang kayo. Lagi nakagabay sa aking mga video na ito, isda. Mm-hmm. Kauser uli mga kapaders. Nakalabas ang ulo, nakatago ang parting katawan niya. Ayan, malaki ito mga kapaders. Ito ang pinakamalaking kauser dito sa amin. Mga, hindi ko lang alam kung anong timbang na ito. Hanap na naman tayo dito sa buta. Uy, na ito, solid mga kapaders. Panahin ko na ito. Mm-hmm. Huli ka dyan. Ayos baga, kahit tigo bagang dulo ng pana ako, nakakatama pa rin ng isda. Kaunting plangkita lang at kaunting diskarte ang ginagawa dyan. Iba talaga pagpaos, ang sama ng boses, parang galing sa butas ng inidoro. Hanap na naman tayong isdang mga pana. Naroon, nakasagipit sa ilalim ng butas. Timbungan, malaki. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Ayos na ito. Dito medyo may kurukulapo pa mga kapaders, pero kita man ang bahura. Ayos na yan. Importante ang isda makita pa rin kahit malayo. Hanap tayo uling isda. Nahan pa kaya? Na ito, danggit. Mm, ay, inugtulan. Sabi na naroon na. Sayang pati na na kaya yun. Oh, nakatakas. Uy, na ito yung isa. Dalawa ito mga kapaders, nakatakas yung isa. Dinuplasan. Ito, pasiguruhin ko na. Mm-hmm, lagata ka dyan. Ang laki pa naman ng danggit na yung mga kapaders, nakatakas kanina. Sayang pa. Oh, di bali. Di man nasaktan kasi yun. Dinuplasan lang sa balat. Hanapin ko yun. Baka nandito lang sumuot. Na ito, nakasuot mga kapaders. Sa kulapuhan. Mm-hmm, huli ka din. Na ito na, nakata... Ay, iba ito. Ay, bigan ba ito mga kapaders? Akala ko'y danggit na. Uy, kakulay kaya ay. Mas maganda ito, lapu-lapu. At iyong bitilya laang one thirty. Ito, one fifty o twenty ang diferensya. Na ito mga kapaders, si Kadebes Rico, ayan o, hinihila yung pugita, nahihirapan. Atin tutulungan mga kapaders. Susungkitin ko. Ay ano na tayo, walang paraan. Iyan o, kinikiliti laang iyan. O sus, pagkadaldaling palabasin lang sa butas. Ano na tayo, nagpapakahirap kang gasiya. Patay naman pala, ay nagpapakahirap kang gasilo dyan. Medium na ito mga kapaders, estimate ko lang ito, baka ito sobrang isang kilo man. Ayan, ako na madakot na ito mga kapaders, asa ko ng bituka ito. Ayaw takot sa pugita talaga si Kadebes Rico pag buhay pa. Patay naman ito. Ayan, pambinta na ito bukas. Alis natin bituka. Naroon mga kapaders, malaking tulingan. Di ko lang alam kung anong isdain ito. Kaya lang medyo melt lang mga kapaders. Inangatan ko ng langoy para magyupyup sa bahura yung isda. Ayan, ating tinatapatan mga kapaders. Yun, bumalik, sumalubong sa atin. Ay, huli ka ngayon sa akin. Uy, tuna. Mm, sayang pa. Good morning sa inyong lahat mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Na ito aming huli kagabi sa pangalawang dive. Kalahating big box man.
Pag ito ating big box, ibig sabihin ay sobrang isang kahon man. Ayan, malaking surahan yung ating huli sa unang dive. Ay ito mga kapas, mga timbungan ng karamihan sa kabigan, mga solid na kulay pula. Ayan, lambingan, masarap yung inihaw mamaya kahit sinabawan, kahit anong luto, basta't sariwang isda. Ang importante may ulam tayo. Siya nga pala mga kapaders, pasensya na uli kung wala akong intro bago umalis dito sa tabi. Dahil dito kaya sa amin, pag kami umalis sa laot, gabi na mga kapaders. Dahil yung mga bahura kaya sa aking cellphone, naka-G P S laang. Pinipili na aking nanay yung mga isda, yung mga lapu-lapu ang inuunang tinitimbang sa kayang surahan. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe. Pakipinta rin notification bell button para lang kayong updated sa akin vlog aking upload sa YouTube. Lubos nga ako nagpapasalamat sa mga hindi skip ng ads. Oy, siya nga pala, makakalimutan ko pa. Salamat nga pala Lord na marami sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Magandang biyaya ito ngayong araw para sa amin, para may pambigas na naman kami. Na ito na mga kapaders, oh, laki ng bigan. Saka mga kauser, pinipili ng mga kapaders para mamaya pagtimbang, isang taktakan lang sa tarahan. Abang-abang na lang kung magkano namin kikitain dyan sa isda ngayon. Na ito na mga kapaders, yung aming kinita ngayon, four thousand three hundred eighty. Ang gastos, seven hundred ninety-four. Ang natira, three thousand five hundred eighty-six. Divide ani mga kapaders, pang-anim bangka. Ito ang partida bawat isa, five hundred ninety-seven. Ayos man ang dalawang dive. Salamat Lord na marami. Magandang biyaya ito. May pamigas na naman kami. Makakabili naman na ito ng apat na kilong bigas. Kasama na rin pandiaper si Totoy, pati panggatas. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.